Hello guys, tapos na kami nagbili ng gulay ni Edelberto Capistrano or Dugong Bicol Ako Vlog. Tapos na kami bumili guys, nasa loob pa lang siya nagchika-chika sa mga Bangladesh. Yan siya oh. Yan siya oh. Yan, nagchika-chika minute pa siya doon guys, nag selfie-selfie pa silang dalawa.
Signal.
Tingnan mo.
English.
Yan ang kanyang bakala guys or tindahan ng mga gulay. Inano pa niya ang kanyang YouTube channel, pinasubscribe pa niya yung Bangladeshi. So, see you guys sa aking next vlog.
Okra.
Thank you and
Like.
have a nice day to one and all guys. Bye bye.
Hi guys.
<laughs> Yan siya guys. Oh, tindero. Hi guys daw. Okay, shukran. Bando, thank you.